Hello guys! Welcome po sa aking YouTube channel, Yowna Vlogs. Kumusta po kayong lahat guys? At kung bago ka lang po dito sa aking YouTube channel, baka pwede naman pong mag-subscribe para naman makatulong ka sa aking channel. Maraming salamat. Na-stress ako nung nag-email sa akin si Google na within fourteen days, pag hindi ko pa na-set up yun, ide-delete nila yung account ko. Sobrang nagpanic ako, di ko alam yung gagawin ko. Buti na lang guys, naagapan ko siya. Ayan. eight days before um, i-delete nila, naagapan ko na. Buti na lang guys talaga na nagre-remind sila ng mga ganon. Kasi nung una, tips din ba, para maging aware din kayo sa mga, mga tulad ko na content creator dyan o sa mga nag-uumpisa pa lang. Dapat kumpletuhin nyo po yung pag-sign up nyo sa inyong Google account. Para sa ganon ay wala pong problema na kaharapin. Dapat kumpleto po talaga siya, especially sa mga birth date, ganon. Kasi para malaman nila kung ikaw ay kids or adults. Yun po yun. So, ang problema ko nun guys, kaya siya nag-Google sa akin ng ganon. Nag-inform si Google sa akin ng ganon. Kasi nga, nakita nila sa aking Google account na kulang yung sinign up ko doon at wala yung birth date ko na nakalagay doon. So, ayun yung ni-remind nila sa akin. Yan guys. So, dapat talaga kumpletuhin natin lahat ng tools, information sa ating Google account. At pag-usapan naman natin ngayon guys about monetization. Monetize na nga ba ang aking channel? Ayan guys. Honestly guys, hindi po pwedeng ma-monetize ang aking channel dito po sa bansa nila. Kasi po, kasama po ang bansa nila na uneligible. So, kailangan ko talagang umuwi sa Pilipinas para dun lang po talaga ako pwedeng ma-monetize. Yan, hope, hoping guys, hopefully soon na mamamonetize din po ang aking channel. Hayaan nyo guys, pag monetize na ako, automatic po yan na magsasahod na rin po ako. So, abang-abang po. Kaya hindi rin po ako nawawala ng pag-asa kasi dito po ako nag-grow eh. Kahit uneligible po ako dito sa bansa nila, pero dito pa ako nag-umpisa nag-vlog-vlog ng ganito, family vlogging or whatever, lahat ng mga kung ano-ano pa, kung ano pinagbablog ko. Ayan, so be inspired na lang guys at magpatuloy tayo, lalo na sa mga nag-uumpisa pa lamang dyan, huwag po tayong mawalan ng pag-asa. Ituloy nyo lang po yan guys. So, ayan.
Ayan nyo guys, tag ko po lahat kung may Google AdSense na, mamonetize na ako, magkano yung sahod ko, malalaman at malalaman nyo dyan guys, dito lang sa aking YouTube channel. So maraming maraming salamat po, hanggang dyan lang po ang aking video for today. Maraming salamat po sa inyong suporta, sa iyong panonood, sa iyong oras. Maraming salamat po guys. Please don't forget to like or subscribe po sa aking YouTube channel. See you again to our next video guys. Thank you so much and God bless everyone. Bye!